Aries, ang magpapasigla sa iyong araw, na ayon sa gabay ng kalikasan ay ang kulay pula, na sumisimbolo ng lakas at tapang. Sa mga pagkakataong kailangan mong magdesisyon, ang kulay na ito ay magbibigay sa iyo ng determinasyon upang harapin ang hamon. Ang mga numerong number 8 at number 23 ay naghahatid ng swerte sa iyo ngayong araw. Ang number 8 ay kumakatawan sa balanse at tagumpay, habang ang number 23 ay nagbibigay ng oportunidad para sa bagong simula. Taurus, ang magpapasigla sa iyong araw, na ayon sa gabay ng kalikasan ay ang kulay berde, na sumisimbolo ng kasaganaan at kapayapaan. Ang kulay na ito ay makakatulong sa iyo na manatiling positibo sa kabila ng mga pagsubok. Ang mga numerong number 15 at number 42 ay nagdadala ng swerte sa iyo. Ang number 15 ay nagtataguyod ng emosyonal na katatagan, habang ang number 42 ay nagpapaalala na huwag kalimutang bigyang halaga ang pamilya at mga kaibigan.
Gemini, ang magpapasigla sa iyong araw, na ayon sa gabay ng kalikasan ay ang kulay dilaw, na nagpapahiwatig ng kagalakan at katalinuhan. Ang kulay na ito ay magbibigay liwanag sa iyong isipan, lalong-lalo na sa mga sitwasyong nangangailangan ng mabilis na desisyon. Ang mga numerong number 5 at number 19 ay magdadala ng biyaya. Ang number 5 ay sumisimbolo ng kalayaan at pagbabago, habang ang number 19 ay nagdudulot ng inspirasyon sa iyong mga plano. Cancer, ang magpapasigla sa iyong araw, na ayon sa gabay ng kalikasan ay ang kulay asul, na nagbibigay ng kapanatagan ng damdamin. Sa gitna ng mga hamon, ang kulay na ito ay makakatulong sa iyo upang manatiling kalmado at maingat sa iyong mga desisyon. Ang mga numerong number 7 at number 24 ay may dalang swerte. Ang number 7 ay nagpapahiwatig ng espiritual na lakas, habang ang number 24 ay nagdadala ng kasaganaan sa mga relasyon. Leo, ang magpapasigla sa iyong araw, na ayon sa gabay ng kalikasan ay ang kulay ginto, na sumisimbolo ng kasikatan at tagumpay.
Ang kulay na ito ay magpapalakas ng iyong kumpiyansa sa sarili at magdadala ng positibong enerhiya sa iyong paligid. Ang mga numerong number 11 at number 33 ay nagdadala ng inspirasyon. Ang number 11 ay sumisimbolo ng mataas na ambisyon, habang ang number 33 ay nagbibigay ng proteksyon sa mga plano mo ngayong araw.
Virgo, ang magpapasigla sa iyong araw, na ayon sa gabay ng kalikasan ay ang kulay puti, na sumisimbolo ng kaliwanagan at kasanagan. Makakatulong ito sa iyo upang makita ang tamang landas sa mga sitwasyon na tila magulo. Ang mga numerong number 3 at number 18 ay nagdadala ng biyaya. Ang number 3 ay sumasalamin sa pagsisimula ng magagandang proyekto, habang ang number 18 ay nagbibigay ng inspirasyon sa mga pangarap mo. Libra, ang magpapasigla sa iyong araw, na ayon sa gabay ng kalikasan ay ang kulay rosas, na sumisimbolo ng pagmamahal at pagkakaisa. Ang kulay na ito ay magdadala ng mainit na relasyon sa iyong pamilya at mga kaibigan. Ang mga numerong number 9 at number 27 ay nagdadala ng swerte. Ang number 9 ay nagtataglay ng lakas ng espiritu, habang ang number 27 ay naghahatid ng pag-unlad sa personal na aspeto ng iyong buhay. Scorpio, ang magpapasigla sa iyong araw, na ayon sa gabay ng kalikasan ay ang kulay ube, na nagpapahiwatig ng karunungan at lakas ng loob sa mga hamon na darating. Ang kulay na ito ay magpapalakas ng iyong kakayahan upang harapin ang anumang pagsubok. Ang mga numerong number 6 at number 22 ay nagdadala ng biyaya. Ang number 6 ay nagpapalakas ng iyong ugnayan sa pamilya, habang ang number 22 ay nagbibigay ng inspirasyon sa mga proyektong nais mong simulan. Sagittarius, ang magpapasigla sa iyong araw, na ayon sa gabay ng kalikasan ay ang kulay kahel, na nagpapahiwatig ng kasiglahan at enerhiya. Ang kulay na ito ay magpapalakas ng iyong sigla at magdadala ng masiglang pakikisalamuha sa iba. Ang mga numerong number 12 at number 29 ay nagdadala ng swerte. Ang number 12 ay nagsisiguro ng tagumpay sa iyong mga plano, habang ang number 29 ay nagtataglay ng kakayahang magdala ng pagbabago sa iyong buhay.
Capricorn, ang magpapasigla sa iyong araw, na ayon sa gabay ng kalikasan ay ang kulay kayumanggi, na sumisimbolo ng katatagan at kasiguruhan. Ang kulay na ito ay magbibigay sa iyo ng lakas upang harapin ang mga hamon sa trabaho o negosyo. Ang mga numerong number 4 at number 21 ay magdadala ng biyaya. Ang number 4 ay nagpapahiwatig ng maayos na pundasyon, habang ang number 21 ay nagdadala ng kasiyahan sa mga tagumpay na iyong makakamit.
Aquarius, ang magpapasigla sa iyong araw, na ayon sa gabay ng kalikasan ay ang kulay pilak, na nagpapahiwatig ng pagiging bukas sa mga bagong ideya. Ang kulay na ito ay magdadala ng inspirasyon sa iyong mga plano. Ang mga numerong number 10 at number 25 ay nagdadala ng swerte. Ang number 10 ay nagpapahiwatig ng tagumpay, habang ang number 25 ay nagdadala ng balanseng pananaw sa buhay.
Pisces, ang magpapasigla sa iyong araw, na ayon sa gabay ng kalikasan ay ang kulay aqua, na nagpapahiwatig ng kalinawan ng isipan. Ang kulay na ito ay magdadala ng inspirasyon upang maisakatuparan ang iyong mga pangarap. Ang mga numerong number 14 at number 28 ay may dalang swerte. Ang number 14 ay sumasalamin sa tamang direksyon sa buhay, habang ang number 28 ay nagdadala ng kasiyahan at tagumpay sa mga layunin mo.